Maulang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Ako nga po pala si May from Odiongan, Romblon. After namin mag-almusal, nagpahatid ako agad kay Mister para makapagbukas na rin agad ng tindahan. Kailangan ko na rin pala mamili ng paninda sa bayan. Pero bago yan, magwalis na muna ako ng bakuran. At magbabad na rin ng mga labahan. May bata pa ngang pasaway, kunwari dadaan. Hinatid na rin ako ni tatay. Ito po pala ang palengke ng Odiongan. Ganito ang ganap kapag market day. Marami nagtitinda. Puno ang bangketa. Monday, Wednesday, Friday at Sunday ang schedule nila. Maraming gulay at prutas. Nandito naman ang seafoods at karne. Siyempre hindi mawawala ang area ng mga iba't ibang kakanin. After ko mamili ng ulam, time na para mamili ng paninda. Mas mainam din kapag may dala kang sariling lalagyan. Saglit lang po, mamimili muna ako. Nakapagbayad na rin ako. Tara, uwi na tayo.
All bayad.
Pagdating ko, may batang nakaabang. Naghihintay ng pasalubong. Buti na lang nakabili ako. Pinaliguan ko na rin ang dalawang bata. Itong isa, nakatulog na. Dito na muna ako sa tindahan tatambay, mag-aayos ng mga paninda. After magtanghalian, time na para harapin ang mga labahan. Mali ata ang desisyon ko. Wala na akong choice, nakababad na. Ay salamat, natapos din ang labahin ko. Hapon na, gusto ko magmerienda. Halika sa plaza, kain tayo ng shawarma na laging pinipilahan. Sa gutom ko, kinain ko na, hindi na nakapaghintay. Hanggang dito na lang po, baka abutan pa ng ulan. Salamat po sa pagsama. Ingat po kayo. God bless. God bless.